Ayun. What's up guys? Ayan, magluluto tayo ng biryani. Ayan, naggisa na ako ng sibuyas. Sunod natin dyan ay bawang. Ayan guys, mapula na ang ating sibuyas. Lagay na natin ang ating bawang at luya. Ayan, namiss kong magluto-luto na naman. Ayan, nagluluto naman ako syempre, pero hindi ko lang binibidyohan. At syempre, meron na tayong marinated na manok. At meron na din tayong giniling na kamatis. Kailangan natin yan. Nagisa-gisa na rin tayo. At syempre, nagpainit na rin ako ng tubig para sa basmati rice na ating gagamitin. And guys, lagay natin ang kamatis. Ayan, kamatis, syempre. Ayan. Pagkatapos niyan guys, lalagay na natin ang minarinade na manok. Okay guys, lagay na natin ang ating marinated na manok. Haluin. Haluin, pasarapin. Alam niyo guys, para sumarap ang inyong luto, haluan ninyo ng pagmamahal. Yan ang nagpapasarap sa ating luto, ang pagmamahal sa ating pamilya, pagmamahal sa ating trabaho, pagmamahal sa ating mga kaibigan, pagmamahal sa lahat ng bagay. Ayan, sigurado ang luto mo magiging masarap dahil sa pagmamahal. Lalo na kung mahal na mahal ka ni mahal. O, di ba? Hugot. Correct. May hugot si Inday. Yummy! And guys, nilagyan lang natin ng konting tubig. At pagkatapos na, palambutan lang natin. At pagkatapos ay ating takpan muna. Ayan guys, nilagyan na natin ng kusbara. Ayan, malapit nang maluto yan. Ilalagay na natin sa basmati rice. Yummy, di ba? Bihira na ako ngayon mag-video-video ng aking mga niluluto. Kasi, yun at yun din naman ang niluluto ko. Kaya, bihira na lang ako mag-video. Kung ano lang ang ma-videoan ko, yun na lang ang ina-upload ko. Ayan guys, luto na. Lagay na natin dito ang kalahati. Ayan. Lagay natin dyan.
Ayan. Lagay na natin yung kalahati dyan. Tapos ayan guys, ilagay na uli natin yung kalahati. O, diba? Biryani. Wow, yummy biryani. Super yummy. Biryani. Biryani chicken. Ayan, hello guys, luto na. Maingay ang sa exhaust fan. Ayan, syempre meron din tayong pritong fish. Ayan, luto na. At ihahain na po natin.